Congressman Nicanor Briones. Good morning po, Kong. Hello, sir. Good morning po.
Umaga, DJ Chacha at sa inyong lahat ng taga-subaybay. Magandang umaga.
Apo, salamat po. Congressman, so nagpulong po ang Kamara. Ito ho ba ay formal hearing o doon po lamang ito sa Speaker's Office? Ito hong sinasabi po ni Secretary Laurel Tiu na hindi sila nakonsulta sa pagbuo nitong AO20?
Hindi, ito ay hearing namin doon sa amendment ng RTL law or Rice Tariffication Law. At dahil nandun yung NEDA at saka ang ating Secretary ng Department of Agriculture, itong administrative order ay tinalakay din namin dahil ito yung kahit anong gawin natin sa mga batas, kung may mga policy naman na lubhang nakakaapekto sa ating magsasaka, ay mababaliwala. So, at saka mas may enhance namin yung aming batas kung mapapag-usapan ang tungkol doon sa Administrative 20 na pinirmahan noong April 18.
Okay. So, klaro ho naman sa mga salita ni Secretary Laurel Tiu na hindi sila nakonsulta. Ano po, at may binabanggit siya na old team daw po ang kinonsulta rito?
Yon ang nakakalungkot, Ted, sapagkat sadyang tinanong ko kung alam ni Secretary kung yung administrative order, eh nabanggit niya na hindi siya nakonsulta. Kaya noong hearing, eh tinanong ko yung taga-NEDA na kung nakonsulta ba niya ang mga sektor ng agrikultura, at kung hindi man ay ang ating Secretary ng Department of Agriculture na si Secretary Tiu Laurel. So, eh sinabi na hindi, eh nakalulungkot sapagkat ayun ang unang-unang dapat nilang ginawa sapagkat yun ay teritoryo ni Secretary Laurel <clears throat> na dapat ay kinonsulta muna nila bago nila inilabas yung administrative order na yan.
Hindi po. And the fact, Congressman, na may binabanggit na ang kinonsulta ay old team, ano ibig sabihin nun na may faction na naman po dyan sa loob ng DA?
Siguro, ang iyon ang kanilang ginagawang palusot na yung old team, yung mga dati pang lubhang nagpahirap sa ating mga magsasaka. Siguro yun ay remnants ng mga tao ni Secretary Dar.
Mm-hmm.
Eh, ito naman Secretary Kiko talagang maayos at talaga pinaglalaban ang ating makapag-produce ng maraming pagkain at kanyang tinitingnan kung ano talaga ang dapat gawin. At kinakausap talaga sa mabilis na panahon ang ating mga sektor. So, yun ang hindi natin maintindihan. Malaking kalukuhan yon na pumapasok ka doon sa teritoryo ng Department of Agriculture, ang maapektuhan ay yung pinaglilingkuran ng departamentong ito ay hindi mo man lang kinonsulta. Para sana naipatawag ni Secretary Laurel yung ating sektor ng agrikultura para natanong ano ba ang masasabi niyo tungkol dito sa pinopropose na ito ni Secretary Balisacan ng NEDA.
So paano ngayon yan na Congressman? Naandyan na ho yung AO and then ang sabi po sa mga balita, humihingi daw ho ng palugit si Secretary Tiu Laurel para po dito sa kanila pong pagbuo ng IRR na ito. Ay kung hindi sila nakonsulta at dito ay tama ho ba tumututol dito ang inyong hanay, ang sektor po ng agrikultura?
Lahat po kami, yung AGAP, yung SINAG, lahat ng free farmers, sapagkat ito'y lubhang makakaapekto.
<clears throat>
Ito nang naging problema natin sa mahabang panahon, ay inalis pa nila yung mga non-tariff barriers kung saan may timing sana yung pagpaparating ng mga produktong agrikultura na imported. Eh, paano ngayon yan? Halimbawa, anihan ng tubo, may milling. Eh, dahil mabilis na at pwede na silang mag-import, lalo na yung mga industrial user ng asukal, ay maapektuhan lubha yung ating mga producer kapag panahon ng anihan. Hindi lang sa sugar, pati sa palay, sa lahat ng produktong agrikultura ay napakasama ng epekto nitong batas, administrative order na ito.
So yun nga po. So, tutol si DA Secretary, tutol kayo, tutol ang mga ang stakeholders po dito, particularly nga tatamaan po ng importasyon. Eh, ba't itutuloy pa rin kung sakasakali? May magagawa ho ba kayo, Congressman, dito, pati si Secretary, to convince the President na wag na itong ituloy?
Meron. Yon, magpipetisyon kami. Bukod doon, ay napag-usapan doon sa aming committee hearing kahapon na i-review itong administrative order na ito. Magkakaroon kami ng hearing para pag-usapan itong administrative order. Iimbitahin namin yung lahat ng concern. Halimbawa, ang NEDA, DTI, DA, at siguro kasama na rin yung Department of Finance.
At lahat ng sektor na maapektuhan itong administrative order na ito. Na ang pumirma ay si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ako'y naniniwala na ito'y kontra sa hangarin ng Pangulo na makapag-produce ng maraming pagkain ng ating magsasaka. At maaaring ito'y hindi siya na briefing ng ayos, na ipaliwanag. Kaya baka mukhang napalusutan ang ating Pangulo, kaya kailangan malinawan natin kung ito ba talaga ang gusto niya.
Okay, sige. So, meaning separate from the Rice Tariffication Law Amendment, pagpapatawag ng separate hearing ang committee po ni Congressman Enverga for this purpose.
Tama, tama Ted. At diyan magkakaintindihan bakit nila ginawa na walang consultation. Para bang yung kanilang iniisip ay tamang-tama na ang iniisip lang nila ay pabahain ng imported na produktong agrikultura para maibaba ang presyo, ay yun ay napakapansamantalang solusyon na alam na alam natin for so many years, siguro sabi nga 27 years or 30 years nang ginagawa yan, na lalong palaki ng palaki ang kakulangan ng pagkain at lalong mumahal ng mumahal ang bilihin at ang ating magsasaka ay lubhang nahihirapan dahil sa mga kalugihan.
Okay, sige. So, kailan po ang hearing na ito? Meron ba kayong pinag-usapan pong petsa, Congressman?
Walang specific date, pero hopefully pagkatapos itong RTL namin na ito hanggang bukas, by next week ay magawa ng paraan na magkaroon ng hearing kagad dito.
Okay, sige po. Salamat na marami sa inyo pong paliwanag at hindi pa ho tayo tapos dito sa isyong ito. Kami rin po yung magbabantay, Congressman Nick.
Ay, maraming salamat, Ted, at mabuhay ang iyong programa. Thank you.
Thank you, si Congressman Nicanor Briones po.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.